Morning!
Ano? Hello, hello! Good morning naman ulit guys. Magluluto na naman tayo ng almusal ng ating mga alagang bata, mga apo. Ayan, magprito muna ako ng itlog. Tapos, sinabay ko na yung aking langgonisa para sa mga ano, ibang kakain kasi menos oras sa ano pag-asikaso sa pagluluto sa almusal. Pagka naayos ko na naman yung ano aking alaga, ayan, nabigla pang namatay ang ilaw, kaya ayan, ang dilim guys, pero nakaluto na ako. Nasira yung bumbilya guys, ayan.
Good morning! Ito na naman kami ni Alisa, oh. Ayan. Subuan ko na lang siya para madali siyang matapos kasi ang bagal po niyang magsubo. Tapos, kunti-kunti lang. Ayan. Oh, dali na. Bilis. Para ano, mabilis. Ganyan kami maglola. Nag-aaway pa kami parati tuwing umaga kasi ang bagal po niya. Tingnan mo yun naman na pagmumuya, oo, oh, paisa-isa. Paano kami matapos? Ganyan siya. Gisingin mo siya ng alas singko. Naku, ano, pag di mo sawayin doon sa loob ng C R, ang tagal po niyang ano, maligo. Kailangan sundan mo bawat kilos niya. Ayan o, tingnan mo oh. Dapat nguya siya ng nguya para matapos. Anong oras na oh? Ayan na oh. Oo, mag alas sais na. six thirty yan naalis. Paano yan matapos? Mm, dali na. Ang swerte ng mga bata ngayon, may mga alalay na lola. Samantalang noon, ano, kahit wala, sige, makaligo ka na, makakain ka na, hindi makabihis ka na. Ngayon, baliktad. Si Lola ang katulong ni Alisa. Mm, tumayo ka na kaya ano, ilagay na natin ito para mabilis. Oh, sumubo ka muna. Mm. Kailangan double time para ano, mabilis. Kaya yun, para siyang ano eh, tuod na kumikilos. Kaya sabi nila, ang daldal ni Wowa, pero hindi nila naintindihan. Paano? Hindi lang ito yung iniisip kong gawin sa umaga. Kailangan gusto ko bago mag alas dose, tapos ko na yung gawa ko. Ganyan kadaldal si Lola Linda. Pero gumagana yung utak at saka ano, kumikilos.
Hindi yung parang tuod na nakaupo ka lang dyan, wala kang iniisip. Ako iniisip ko na yung gagawin ko pagka, ano, pagkagising ko. Nakaplano na sa ano, nakaprogram na sa utak ko. Ayaw ko kasi yung ano, balik-balikan mo yung trabaho. Sabi nila, ang daldal ng matandang to, pero hindi nila alam. Sa akin kasi time is gold. Parang nandun ako sa yung natutunan ko doon sa abroad. Gusto ko i-apply sa kanila, kaya lang sa kanila wala. Wala sa kanila. Mas marami yung upo-upo nila kaysa yung ano kikilos. Kaya sa maghapon walang nangyari. Hmm. Tama lang yung maka, makakain sila tapos ano, palakad-lakad. Ganon. Tapos nood-nood sila ng cellphone, T V, ganyan. Pero hindi gumagana utak nila. Pag di mo sila utusan, di yan sila kikilos. Dapat ba, bago ka gumising, ay sa gabi pa lang, ano, nakaplano na yung gagawin mo para ano, kinabukasan, ano, hindi ka nataranta kung ano pang sunod-sunod na gawin mo. Ayan, nagsalang na ako ng ano, ng labahan ko kasi hindi ko natapos kahapon. Sobrang dami. Ewan ko sa mga batang to. Ano, maghapon ka lang na hindi maglaba, punong-puno na kaagad yung labahan. Bilangin ko yung damit ko, isa lang naman. Sa kanila, ano, may, may makita akong tatlong t-shirt, tatlong pajama. Ganon sila makabilis magbihis. Imu-, umuulan pa ngayon. Punong-puno yung sampayan. Ayan, daldalan ko talaga sila. Hindi masinggan yung bunganga ko. Day, parang mali eh. Dito tayo. Dali, dito tayo oh. Kasi nahirapan akong nakatayo na mag-ano sa'yo. Ayan, ganyan. Upo ka dyan. Yan. Ganyan. Gising na ako kanina ng alas kwatro, kaya lang. Nagpikit-pikit pa ako, nakaidlip ako.
Natapos ko na sana yung labahan ko kagabi, kaya lang nagsimba si ano Marie Grace. Kaya na-stuck na naman yung sampay ko.
Hay, nagsimba si Tita kagabi?
Oo, nagsimba siya kahapon.
Kagabi?
Nandun ka sa kahapon ng umaga.
Mm.
Natapos sana yung labahan ko. Ganyan si Lola Linda, madaldal pero ano, kumikilos naman. Sino nagpaligo sa'yo nung nasa hospital kami?
Hmm?
Sino nagpaligo sa'yo?
Papa.
Siya ang gumising. Ha?
Bawang gumising sa akin.
Oh.
Tapos si Papa yung nag-alaga sa akin.
Kaya yun ya, kaya yun yan. Pagka lumipat na kayo, wag lang kayong babagal-bagal na ano, gumising. Dapat nga, kaya mo na sarili mo eh. Ayan na, malapit na, subo na ulit. Six ano na oh, sixteen na oh. Ilang minuto na lang. Bagal mo kasing kumain eh. Pinapagalitan ko siya kahit maaga pa kasi ah. Maaga na nagdaldal si, si Linda. Anong tali naman? Talian na, wag nang itirintas. Ganyan na lang oh, para ano.
Ako naman lagi nauuna ng estudyante.
Eh, paano nga kasi ihahatid pa si Pia? Kaya ano, inuuna ka. Kasi kung unahin si Pia, malilate ka. O, pahingi ng tali. Basang-basa yung buhok mo. Huwag ka kasing masyadong takbo ng takbo doon sa school. Pawis na pawis ka, basang-basa yung likod mo, tapos matutuyuan. Kaya hindi nawala yung ubo mo. Alam mo ba yan, pag nagtagal tapos hindi mawala-wala, ano, maapektuhan yung baga mo, yun yung ano, sumusuka sila ng dugo. Alam mo ba yon? Pag napabayaan, ano yan, magiging T B. Kasi yung lungs mo, yung baga mo, malagyan ng tubig o kaya may infeksyon. Kaya huwag kang matigas ang ulo, makinig ka. Pag sinabing umaambon, huwag kang lalabas, huwag kang lalabas.
Ito parang lalaki kasi ito eh. Ang likot. Hmm, bali na. Isa pa. Isa pang panali. Saan? Hmm, ganyan na lang. Ba't nasana yung cologne na may spray? Wala pa tuloy ano. Hindi pa ako nakakabili eh yung pang spray na cologne. Oh. Okay na. Aray. Ayan, nakaayos na siya pero hindi pa rin siya tapos kumain. Sabi ko kahit maliit siya, hindi siya ano, tatayo hanggang di niya naubos to. Ano yung iniinom mong gamot?
Hmm?
Ano yung iniinom mong gamot? Wala na?
Ang gamot?
Sa ubo mo?
Wala na.
O, di bali, magpapacheck up ka mamaya. Lunukin mo na yan. Ang tagal eh. Di mo yata sinasabunan yung mukha mo.
Mm-hmm.
Lunukin mo na. Ang tagal eh.
Mm-hmm.
Ayan, nagiging ano na, matandang matanda na si Lola Linda dahil na sobrang ano, sobrang kakulitan ninyo. Hmm. Bakit? Di naman tayo magkamukha ah. Hmm, na. O, dali na. Subuan mo siya para mabilis. Lunok, ay nguya ng nguya. O, sige na. Bilisan mo. Ano yan? Ilalagyan mo ng ano? Hindi naman parehas. Ano yun? Ano mo dyan? Malalaglag yan. Ayan, parang sinuksok mo lang. Ano na. Isa lang yan, di ba? Ba't ganun? Dito na lang. Hindi yan pwede. Hmm.
Isa lang, dapat dalawa. O, lun- nalunok mo na. Pagkaalis niya, ano, tapos na yung sinalang ko na labahan. Tapos magsasalang pa ako isa.
Tapos may alaga na naman siyang isa. Eh di yung apo niyang bunso.
Saan? Ah, mamaya, pagkagising ni ano George, siya naman yung alagaan kasi aalis yung mami niya.
Hmm?
Wala, di ko talaga matapos-tapos yung labahan ko sa maghapon. Tapos pag umaraw bukas, naku, tanggalin na naman yung ano, sinampay. Tapos tupi, ah, isang tambak na naman. O, subo na. O, isang subo na lang, matapos na. O, magbabay ka na. Bye-bye kamo. Salamat kamo. Dali. Wala na. Hindi na naka, nakapag-video si Wowa kasi busy-busy. Galing pa kami sa hospital. Wala na. Punong-puno yung ano, oras ko araw-araw. Halos di ko mahawakan yung cellphone ko. Hmm. Kay pagod na pagod ang mga braso. Halos hindi mo maano <laughs> maitaas na ganyan, no? Ganyan.
Kikili mo.
<laughs> O, hayaan mo, hindi naman maitim mo.
Baka sa kabila.
<laughs> Mm, wag na. Mm. Ayan, tapos na siya. Mm. Subo mo lahat. So, mm.
Mm, mukhang ka.
Mm, mm. Subo mo yan. O, tapos na siya. Tapos na siya kumain. O, teka, kunin natin. O, sige na, bye-bye na. Bye-bye, kamo.